Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hinatid na sa huling hantungan ang singer na si Jovit Baldivino nitong Miyerkules, ikalabing apat ng Disyembre. Pumanaw si Jovit noong ikasyam ng Disyembre sa edad na twenty-nine matapos makitaan ng aneurysm. Bago ilibing, isang misa ang isinagawa para sa singer sa Our Lady of the Most Holy Rosary Parish sa Rosario, Batangas pasado alas dose ng tanghali. Ibinahagi ng ilang netizen sa social media ang ilang litrato ng libing ni Jovit. Makikitang dinagsa ng mga taga-suporta ang paghahatid sa mga labi ni Jovit sa Paradise View Memorial Garden. Anong masasabi mo sa balitang ito?